Magandang hapon guys. Nandito naman tayo sa ating pagluluto ng mga manok. Lechon manok at liempo. Ayan guys. Salang natin, salang ko lang ng liempo. Ngayong hapon, araw ng Lunes, ay Martes. Araw ng Martes. Ayan. Salang natin. Pinagpawisan tayo, sobrang init. Tinaas ko muna, baka laki ng ating manok.
Magandang hapon guys. Samahan niyo ko sa aking pagluluto ng lechon manok at liempo. Hapon, ito na. Ating salang ngayon. Medyo konti lang ngayon guys kasi kinontrol ko yung manok. Pag niluto ko, wala na akong isasalang bukas. Hinati ko lang para may maluto ako bukas. Kasi shortage sa manok. Kaya wala akong deliver ngayon. Dapat may deliver ng manok ngayong araw. Hindi dumating kasi walang makuhang manok. Guys, na medyo kinontrol muna natin yung manok para aabot hanggang bukas yung salang. Kasi kung hindi nagbawas ng salang ngayon, kung may deliver kanina, may luto lahat. Yung na marinate, hindi dumating yung delivery. Kaya adjust muna ng luto para may masalang tayo bukas. Guys, hanggang dito na lang. Bye-bye.